Okay mga boss, Toyota Avanza, concern ni customer mga bossing, is may langitngit no mga bossing. Ito laging tandaan nyo mga bossing, bago kayo magpapalit, ipa-double check nyo muna. Pa-tightening nyo muna yung mga pangilalim, katulad ng mga shock absorber, lower arm, lahat ng ano, gulong. So importante matingnan lahat yan, no? Lahat yan, chinek ko yan mga bossing, mga pangilalim na yan. Ayan, kung makita nyo may tornilyo na yan, may ano yan mga bossing, yung may combination wrench mga bossing. Diyan yung ano bossing, yung may alog. Ayan o.
Walang sira na hindi
So sabi ko nga dito kay customer is ano yan, babalik pa rin yung langitngit niyan kasi kahit naigpitan ko na siya, may play pa rin yung bolt na yan mga bossing. So kaya sinabi ko sa kanya na nasa kanya kung gusto niya papalitan yung ano, yung lower arm bushing. So okay pa naman yung bushing yan mga boss, wala pa namang sira. Sabi ko, mas kayo na mag-decide kung gusto niyo papalitan or hintayin niyo na lang masira yung pinaka bushing saka papalitan. Ano? So ayan, nakatipid si sir. Okay? Sa problema niya. So nag-text siya sa atin na nawala raw yung ingay dun sa suspension. Pero babalik pa rin yan mga bossing, okay? At least na-remind natin siya.